Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Wa usalli wa usallimu ala khatamil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ang bawat papuri ay para sa Allah. Siya lamang ang karapat-dapat nating purihin, siya lamang ang hinihingan natin ng tulong, at siya lamang ang hinihingan natin ng kapatawaran. Tayo'y magpapakupkop sa Allah laban sa mga kasamaan ng ating mga sarili at laban sa mga kasamaan ng ating mga gawain. Ang sinuman ang patnubayan ng Allah ay walang makakaligaw sa Kanya, at ang sinuman ang tatanggi mula sa patnubay ng Allah ay walang makakapatnubay sa Kanya. Naway ang pagpapala at kapayapaan ay sumakay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na siya ang kahuli-hulihan sa mga propeta at sugo ng Allah subhanahu wa ta'ala. Para sa sinumang tumatanggap ng katotohanan, para sa sinumang nagnanais ng patnubay, binabati ko kayo nang sumainyo ang kapayapaan. Mga kapatid, ang paksa natin sa ngayon ay ano ang Islam? Sa wikang Arabic, mahuwal Islam. Ano ang Islam? Bagaman madalas nating naririnig sa mga kapatiran na kung saan ay nagpapaliwanag kung ano ang kahulugan ng Islam. Ngunit madalas din nating naririnig sa mga ibang mga kapatiran, mga kababayan, na kung saan ay nagtatanong kung ano ang Islam. Sa pamamagitan ng maikling oras lamang, mga kapatid, ay aalamin natin kung ano ang Islam. Ang Islam ay salitang Arabic. Ang Islam ay galing sa salitang ugat na salam, na ang ibig sabihin ng salam ay kapayapaan. Ang literal na kahulugan ng Islam ay ang pagtalima, pagsunod at pagpapasakop sa nag-iisang tunay na Diyos, ang Allah subhanahu wa ta'ala. Ang Muslim naman ay ang taong tumatalima, sumusunod at nagpapasakop sa nag-iisang tunay na Diyos, ang Allah subhanahu wa ta'ala.
Ang Islam ay hindi nanggaling sa pangalan ng tao, gayon din na hindi nanggaling sa pangalan ng tribo, gayon din na hindi nanggaling sa pangalan ng lugar. Tulad halimbawa ng mga ibang relihiyon, Budismo, Judaismo, Hinduismo, Kristiyanismo. Tunghayan natin mabuti, mga kapatid. Ang relihiyong Budismo ay galing sa pangalan ng tao na si Buddha, galing sa pangalan ng tao na si Buddha. Ang relihiyong Judaismo ay galing sa pangalan ng tribo na Juda o di kaya'y Hudyo. Ang relihiyong Hinduismo ay galing sa pangalan ng lugar sa India, doon sa Hind. Ang relihiyong Kristiyanismo ay hango sa salitang Grego na Kristo o di kaya'y Kristos, at kung sa Hebreo naman ay Mesaya, at kung sa Arabic naman ay Masih. Siya ang katawagan kay Propetang Jesus alayhi salam, naway sumakanya ang kapayapaan na sugo ng Allah subhanahu wa ta'ala.